Magandang araw mga brother. Andito naman tayo. Inaayos ko yan mga brother yung dulo ng aking bingwit. Kasi mga brother, doon ko yan dalhin sa West Philippine Sea. Doon ako mamingwit sa West Philippine Sea mga brother. Yan o. Oh. Ayos na yan dulo ng mga brother kay nabali kasi napaka ng aking anak. Ayos na. Yan o. Ah, shout out ni Joel Punay. Brother, shout out sa iyo. Si Bukids Mix Vlog, shout out sa Idol. Si Trugidyo S M, shout out sa iyo. Yan mga brother, oh. Yan oh. Yan. Yan oh. Yan. Oh, kita-kita pa mga brother, oh. Mm. Yan lang, birahin ko to. Mm. Pa, pa. Mm. Da. Mm. Ya. Mm. Yan. Pag nadala ko sa West Philippine Sea mga brother, ah, ubos yung mga isda doon. Ah, lalo riyon doon na mayroon daw doon pa isog-isog diyan sa West Philippine Sea mga brother. Yan lang ang aking armas mga brother. Mm, yan o. Yan o. Oh. Yan, yan. Oh. Nakita ko palagi sa mga balita mga brother na palagi tayong parang inaapi tayo dyan sa lugar na yan. Nine dots line, nine dots line. Burahin ko yan eh. Yan, yan, ang pain ko yan mga brother. Oh. Yan, yan. Pain ko malaki. Oh. Bulate yan. Bulate yan sa dagat mga brother. Yan. Mm-hmm, yan. Mm, yan. Agay. Pating haita ng sima yan mga brother. Mm, takpidong. Mm. Pa. Pa. Oh, kusta ko na. Bekon. Iyay. Sus, grabe yan. Ah, dugtungan ko na mga brother. Pero sa gipitan mga brother, balik-balikan natin yan sa West Philippine Sea. Yan. Kahit ako retire na ko mga brother, ah, ready ako, i-recall ako. Magpa-recall ako. Mo-fight ako. Eh, hindi tayo pwede na apakan ang ating ang ating lupang sinilanganan mga idol.
I will support and defend the Constitution of the Republic of the Philippines. Ano yung sinumpaan namin mga idol sa Philippine Army, sa Armed Forces of the Philippines. Kahit retire ko mga idol, makigira din ako niyan. Kinalaw. Yan o. Yung ginawa kong bow and arrow mga idol, pantay gamit yon. P V C lang ginamit noon. Gamit na gamit yon. <laughs> Hay! Oh, yan o. Hmm? Sindihan ko pa ilong, ah, ilong yung mga idol sa West Philippine Sea. Ako na high blood, high blood na ako sa West Philippine Sea mga idol eh. Gusto ko, yan akong, yan ang dalhin kong bingwit na yan eh. Nainis na talaga ako dyan eh. Oh, shout out pala ni Bradax uh, Sniper. Ay, talaga si Bradax Sniper mga idol, hindi ako nawawala yan. Tuwing ano yan, uh, video na yan, nandoon yung aking pangalan sa shout out. Uh, idol, salamat sa iyo. Yan. Ito na. Oh. Kahit, kahit ganyan-ganyan lang ako mga brother, ah, ah, retire kang Philippine Army, Papa Alpha mga brother, ah, ready yan, makigira yan. Anytime mga brother, anytime. Kung kailangan ng ating gobyerno mga brother, ang ating tulong, anytime ako. Yan ang sinasabi mga brother. Ang retired Philippine Army mga brother, walang atrasan yan. Hindi pa ito matras mga brother. Yan. Shout out ako sa ating mga kapatid sa Armed Forces of the Philippines. Shout out sa inyo lahat, mga brother. Namimiss ko na rin yung serbisyo ko noon. Eh paano mga brother, kasi talagang mayroon tayong sinusunod na edad na hanggang doon lang tayo. Pero kung gugustuhin pa lang, kahit na seventy years old na, eh, hindi pa ako magretiro. Ayan na. Maliksi pa ito mga brother. Nagja-jogging pa ito ng malayong lugar. <laughs> Hay! Yan na oh. Yan. Pag-ihagis ko diyan sa mga barko na mga brother yan, hihilain ko yung mga barko niya brother sa aking bingwit. Yan lang ang panghila ko ng mga brother. Yan o. Na-high blood, high blood ako diyan sa kapapanood ng mga balita mga brother, na palagi daw binububahan ng tubig ang ating barko. Bakit nan? Ano, ano yan? Inapi na ba tayo talaga sa ating, sa ating lugar? Hindi naman pwede yan mga brother.
Makipaglaban ako dyan. Mga brother, maki-ready ay ready ako palagi dyan. Pagdating ng panahon na makagulo man dito sa Pilipinas, ready ako. Babalik ako sa aking serbisyo mga brother. Para ipaglaban ko ating lupang silangan. Yan mga brother, kahit mamatay pa ako mga brother. Yan, yan o. Ito lang mga brother, yung pin na gina- ginagawa ko. Yan lang pagsabit ng mga barko ng mga tao na yan. Ready na yan mga brother. Ah, dalhan ko na ng pana. <laughs> Okay, mga brother, maraming salamat. Maraming salamat sa pagpanood at uh, doon sa mga nag-subscribe sa akin mga brother at yung mga uh, viewers ko mga brother sa short video ko. Napakarami mga brother. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Mabuhay ang Pilipinas mga brother. Mabuhay ang